Sa loob ng maraming siglo ang pangalan nito ay Persia, makapangyarihang isang kaharian na yumuko sa walang imperyo. Ngunit nakita ng mga propeta sa kabila ng panahong ito ang muling pagbangon nito sa pangwakas at oras. Sa mga araw ni Daniel, ito ay tinatawag na Persia, isang kaharian ng ginto, ang pananakop ng pagsamba sa apoy at sinaunang mga Diyos. Ngunit sa lilim ng Babylonia, ang mga propeta ay nagsalita tungkol sa isang paparating na bagyo, hindi lamang para sa kanilang panahon ngunit para sa atin. Tinawag ito ng propetang si Ezekiel sa pangalang Persia na Ethiopia at Libya, kasama nilang lahat sa kanila na may kalasag at helmet at sila ay babangon kasama ni Gog. Ang isang pangalan na nababalot ng misteryo, isang pinuno ng mga bansa sa huling digmaan bago matapos ang panahon. Sinabi rin ni Propeta Ezekiel, "Ahon ka laban sa aking mga tao na parang ulap na tumatakip sa lupain." Ang digmaang ito ay hindi lamang politikal kundi espiritual. Sa aklat ni Daniel, na propeta ay nagayuno at nanalangin ngunit sa loob ng twenty-one araw ay naantala. Ang sagot kung bakit, dahil ang isang makapangyarihang espiritual na nilalang na tinatawag na prinsipe ng Persya ay humarang sa mensahero ng Diyos. Shits, it makalubong prinsipe, it ay isang madilim na puwersa na nakatalaga sa sinaunang imperyo ng Persia na maaaring ilarawan ng isang makapangyarihang kapangyarihan sa sinaunang imperyo ng Persya. Ang mga alingawngaw ng mga sinaunang espiritual na salungatan na iyon ay nakakaimpluwensya pa rin sa mundo ngayon. Isang bagay na gumagalaw sa mga anino na naghahatid sa mga bansa patungo sa isang tadhana na isinulat noong unang panahon na ang mundo ay nanonood ng mga missile na tumaas. Hindi lamang bilang mga headline, ngunit ang mga dayandang ng propesiya na Persya kasama sina Gog at Magog ay darating tulad ng isang bagyo laban sa Israel. Ang Israel ay nagtatanggol sa Iran, ay tumutugon sa mga tensyon na sumiklab, hindi mula sa kung saan-saan man na naalala ang mga petsa, ngunit hindi natin alam ang mga petsang itinakda mula sa banal na kasulatan. Ngunit ang entablado ay nakaayos na at ang mga sinaunang manlalaro ay pumuwesto ang mga pagyanig. Ay totoo, ang oras ay lumalalim at nagsasalita pa rin ang mga balumbon. At ngayon ang mundo ay nanonood, habang ang mga sinaunang pangalan ay tumaas sa mga modernong mapa: Iran, Israel, Russia, Turkey, Arabia, ang lahat ay pinangalanan. Noong unang panahon hindi nagkataon, ngunit disenyo ng paghahayag ay nagsasalita tungkol sa isang ilog na tumutuyo sa isang landas na inihanda para sa mga hari na magmartsa. Da ito ba ang huling digmaan o ang tanging simula ng katapusan ng mundo? Hindi natin alam ang araw na hindi natin pinipili ang oras, ngunit nakikita natin ang mga palatandaan at dapat tayong maghanda hindi lamang gamit ang mga sandata, kundi may karunungan dahil ang propesiya ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa pag-alam na ang kasaysayan ay may mga mata na nagmamasid at ang oras ay hindi bulag.